Viral ngayon sa social media ang isang rescue dog na ginawang G-Cashier ng isang restaurant dito sa Nueva Ecija. Sa Facebook post ng Tikya Garden Bistro sa San Jose City na formal nang inianunsyo ang trabaho ng kanilang alagang asong si Popoy. Literal na may suot itong GCash tag para sa mga customers nilang nais mag-online payment. Kwento ni Mama Jenny Ann Madriaga Chu, may-ari ng restaurant at amo ni Popoy, isa raw rescued epileptic dog si Popoy at kalahating taon nilang sinanay sa pag-upo. Natagpuan nila si Popoy sa ilalim ng tricycle ng isa sa mga helpers ng kanilang resto noong Mayo ng nakalipas na taon, na magdadalawang buwan pa lamang ayon na rin sa veterinary clinic na nakausap niya. Dalawang araw pa lang ang nakalilipas nang sabitan ng GCash Q R code si Popoy gamit ang collar nito. Antukin daw na aso si Popoy pero kapag narinig naman niyang may pumasok ng customer, agad siyang lalapit para i-welcome ang mga bisita, lalo iyong laging humahawak sa kanya. Dahil sa sobrang lambing at bait ni Popoy, nagpapakiss pa nga ang mga customers sa kanya. Kaya naisip ni Jenny na lagyan na siya ng Q R code dahil gusto naman nitong nakikisalamuha sa tao at marunong na siya sa command na sit. Nagulat na lang din daw si Jenny nang makitang sikat na ang kanyang alagang si Popoy sa social media. Sa kasalukuyan, umabot na sa one hundred seven thousand likes at thirty-six thousand shares ang post na nagpapakilala kay Popoy. Nagsagawa kamakailan ng forum ang Cabanatuan Local Health Insurance Office sa Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija First District Engineering Office D E O para ipakilala ang pinalawak na benepisyo nito. Ang Social Insurance Assistance na sina R M Angel Arellano at Jobel Tablanza ay nagpakita ng iba't ibang insurance packages kabilang ang mga inpatient benefits na sumasaklaw sa mga gastos sa pagpapaospital tulad ng room at board, mga gamot at professional fees. Sa sesyon, ipinaliwanag ni Arellano na kinakailangan ding lumahok ang mga job order personnel sa mandatory group enrollment at mag-ambag sa mga premium para matiyak na saklaw sila sa ilalim ng National Health Insurance Program. Nagpahayag ng pasasalamat si O I C District Engineer June Vana sa inisyatiba ng PhilHealth na turuan ang mga empleyado sa kahalagahan ng coverage sa kalusugan na binibigyan diin na ang pagpapatala ay mahalaga para sa personal na kagalingan at kapakanan ng pamilya.
Kasama sa iba pang mahalagang benepisyong tinalakay sa sesyon ang pangangalaga ng outpatient para sa mga konsultasyon, diagnostic na pagsusuri at paggamot na hindi nangangailangan ng ospital, pati na rin ang mga espesyal na pakete tulad ng C-Benefits Package na nag-aalok ng pinalawak na saklaw para sa malalang sakit tulad ng cancer at kidney failure. Ang PhilHealth ay gumaganap ng isang kritikal na papel sa pag-aalok ng abot-kayang saklaw ng pangangalagang pangkalusugan sa mga Pilipino, pagbabawas ng mga gastos sa medikal at pagtiyak ng akses sa mga dekalidad na serbisyo para sa mga individual at pamilya. Sinalubong ng lungsod ng Cabanatuan ang Chinese New Year twenty twenty-five sa pamamagitan ng spectacular Lion at Dragon Dances kung saan ang lungsod ay naging makulay at masiglang pagsisimula nito sa Year of the Snake sa isang engrandeng Chinese New Year na pagdiriwang na nagtatampok ng tradisyonal na Lion at Dragon Dances sa S M City Cabanatuan at S M Mega Center kahapon, Enero twenty-nine. Malalim na nakaugat sa kulturang Tsino ang mga dinamikong pagtatanghal na ito na pinaniniwalaang maghahatid ng magandang kapalaran, kasaganaan at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang maindayog na paghampas ng mga tambol at ang magkakasabay na galaw ng mga bihasang performer ay nakakabighani sa mga manonood na lumikha ng isang nakapagpasiglang kapaligiran na sumasalamin sa diwa ng pagbabago at pagkakaisa. Higit pa sa nakakasilaw nitong pagpapakita, ang pagdiriwang ng Chinese New Year sa Cabanatuan ay sumasalamin sa mayamang pagkakaiba-iba ng kultura ng lungsod at malalim na pagpapahalaga sa mga tradisyong pinarangalan ng panahon. Ang mga kasiyahan ay nagkakaisa ng mga pamilya at komunidad na nagpapatibay sa halaga ng pagkakasundo, pasasalamat at pinagsamang kasaganaan. Sinabi ni Marvin Mauro Magtoto na ang mga komunidad ay nagsama-sama upang magdiwang. Ang mga sayaw ng Lion at Dragon ay uh, nagsisilbing paalala ng mga pinagsasaluhang halaga at ang sama-samang pag-asa para sa isang maunlad na taon sa hinaharap. Habang uh, sinasalubong ng lungsod ang Year of the Snake, nakilala sa karunungan at pagbabago, ang mga sayaw ng uh, Leon at Dragon ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng katatagan, pag-asa at uh, kolektibong adhikain para sa masaganang taon sa hinaharap.
Para sa mga schedule ng kaganapan at mga detalye ng lugar, manatiling nakatutok sa mga lokal na anunsyo at sundan ang mga official page ng S M City Cabanatuan at S M Mega Center.